Yun, magandang araw mga kabisay. Ito na naman tayo. Uh, magandang araw sa inyong lahat dyan mga kabisay. Sana naman ay nasa maayos kayong kalagayan. So tulad ng sinabi ko sa inyo mga kabisay, panibagong araw, panibagong vlog. At uh, panibago na naman itong uh, kaganapan na tulad ng sinabi ko sa inyo na kung natatandaan nyo dun sa isang vlog ko, nasabi ko eh lilinisin ko yung mga puno ng lansones. At sa ngayon mga kabisay, habang maganda ang panahon, medyo katamtaman lang, hindi siya mainit at hindi rin uh, tantong kakabahan ka dahil walang palatandaan ng pag-ulan. So, kanina nakapagtabas na ako mga kabisay. Hindi ko nga lang kayo may update kanina habang nagtatabas ako dahil nga may nagpapatugtog. So sa ngayon ay tumigil na sila ng pagpapatugtog, kaya naman <laughs> sinamantala kong mag-video mga kabisay. Ayan, may sinusunog ako dyan mga kabisay. Aking sinisilaban yung ibang mga basura na aking natabas doon sa unahan na yun. At tara, ating bisitahin ang ating mga natabas or aking mga natabas pala kanina dahil ako lang naman ang nagtabas dito. Hindi ko nga lang kayo may update dahil nga may nagpapatugtog. So ngayon walang nagpapatugtog, sana naman eh huwag muna sila magpatugtog para matapos ko ang video <laughs> ito. Let's go mga kabisay. Atin munang puntahan yung aking mga tinabas. Alright. Dito ako nagtabas kanina mga kabisay. Na nilinis ko muna yung mga tinanim ko ditong may niyog at may tumubo dito na kung kilala nyo ang lukban. Ayan, nilinis ko, hinayaan ko siyang tumubo dyan dahil mapapakinabangan niyang balang araw. Pero medyo matagal-tagal dahil galing siya sa buto. At dito, ito yung mga natabasan ko mga kabisay. Ayan, nilinis ko yung mga tanim kong niyog. At dito, may mga tanim din ako ditong miracle fruit. Nilinis ko na rin dahil para naman hindi sila masyadong nakukula-pula ng mga baging. At mayroon pang baging na hindi ko natanggal. Oh.
Ah, tanggal na pala, hindi lang siya nalaglag. Ayan, tinanim ko yan yan last year mga kabisay, yung tatlong puno ng miracle fruit. Ayan, malago na siya. Ito ang isa, ayan. At ito pa ang isa. Bali, tatlong puno siyang itinanim ko dito mga kabisay. At ayan, sa awa ng Diyos ay nakaligtas sila sa tindi ng tag-araw na dumaan. Kala nyo mga kabisay ay sinakripisyo ko yun ang pagdidilig araw-araw para lang wag silang mamatay dahil nakalbo na yan mga kabisay nung time na tag-init. At dito may dalawang tinanim ako ditong lansones na bago pa lang itong nakarecover mga kabisay dahil kinalbo rin ito ng bagyo. Dahil walang nakasangga siya dito sa paligid mga kabisay, kaya yung hangin sapul na sapul siya. Nabali yung kanyang mga dahon, naubos. At dito yung isa, ayan, bago-bago pa lang na nagkadahon. At ayan nga, medyo nasa ulian na siya. Hindi na siya kalbo. At ayan, meron siyang sanga. At yun nga, dito siguro pagpapatuloy ko ang paglilinis ko. Pero hindi ko maipapakita sa inyo mga kabisay kung paano kong lilinisin ang mga puno ng aking mga itinanim dahil siyempre wala tayong videographer. Sarili ko lang. <laughs> Dahil nag-iisa lang ako dito. At ayan ang aking uh, <laughs> sinisilaban. Kaya ito dito ko sinisilaban mga kabisay para maubos itong ugat ng ano, ugat ng puno na itinumba namin noon. At dito sa bandang silangan, eh meron ako ditong lilinisin ng mga puno ng lansones din. Ah, katorse puno itong lansones na itinanim ko mga kabisay, kaya lang namatay yung isa. Kaya trese na lang itong natitira. Medyo ang sama pa ng <laughs> bilang niya dahil trese. Ang trese di ba mga kabisay ay kung saan ang meaning ay Judas. <laughs> O ayan mga kabisay, lilinisin ko itong mga lansones na to. Ayan. At papunta doon. Ayan, bali naghilira yan papunta doon, tapos papunta doon sa nakapalibot dito sa bahay ng O F W na vlogger. So ipapakita ko na lang siguro sa inyo mamaya mga kabisay pag natapos ko ng linisin. At mayroon pa rin akong lilinisin dyan. Tulad niyan, may isang puno pa rin ng miracle fruit akong tinanim dito mga kabisay at malago na rin. At may mga niyog din akong tinanim papunta doon, lilinisin ko na rin. Ayan. So papakita ko na lang sa inyo mga kabisay, abang-abangan nyo na lang. Alright.
At yun nga mga kabisay, natabasan ko na yung mga puno ng lansones dito. Pati yung isang puno dito ng uh, anong tawag dito? Uh, miracle fruit. Ayan, nalinis ko na rin yung puno niya at litaw na litaw na naman siya. Sobrang lago, kaso puro pa tumba ang sanga. At dito naman mga kabisay, ayan, nalinis ko ng mga uh, puno ng lansones. Ito ay aking nilinis kanina. At tulad ng sinabi ko sa inyo, puno lang talaga ang lilinisin ko mga kabisay dahil kung lilinisin kong lahat, ang hilirang ito ay napakalago ng damo. Kung makikita nyo, oh, kung gaano kal taas na ang damo. Kaya siguro next month magmamawer ako. Ayan, malilinis. Kaya lang uh, nilinis ko ngayon yung puno ng lansones dahil nga may mga baging. Pag naaakyat sila ng baging, siyempre na aano sila dahil yung baging pag umakyat sa mga katawan ng lansones ay papulupot. Ay katulad nito, may bagong sanga. Ayan, may tinanggal ako ditong uh, mga baging. Ayan pa nga, may natira pa pala. At pag hindi mo tinanggal, yung lansones ay mahihirapan gumalaw. Kung sa tao ay nahihirapang huminga dahil siyempre mahigpit yung pagkakapulupot ng baging. At dito, ganun din. Ayan, mayroon na ring mga baging ito pero natanggal ko naman. Ayan, sa awa ng Diyos ay hindi pa natanggal lahat pati yung mga tuyo. Dahil nung isang araw mga kabisay ay pinutol ko na itong mga baging na to dahil marami na. Hindi ko pa na anong maglinis dahil nga naghahakot ako nito. At dyan naman, hindi ko na yan nilinis. Bali tatlong puno pang naandun. Eh hindi ko na nilinis dahil malinis pa naman eh. Hindi naman masyadong nalago ang damo dyan. At dito may isang puno ng niyog na nilinis ko na rin. At medyo maganda-ganda na rin ang bulas ng isang puno ng niyog dito. Yung itinanim ko nung tag-araw. Hindi siya masyadong nasunog dahil nalililiman itong puno ng kahoy. Kaya maganda yung bulas niya. So ayan mga kabisay, abang-abangan nyo ang mga susunod ko pang ipapakita sa inyo. At mamaya eh meron akong papaya doon na lilinisin na medyo magaganda na ang bunga. Papakita ko rin sa inyo.
Ayun, at umarangkada ang init mga kabisay, grabe. Kanina maganda sana yung panahon kanina. Ngayon ay medyo tumingkad ang init at medyo masakit sa balat. <laughs> Dito banda mga kabisay ay may itinanim akong papaya at sa ngayon ay namumunga na. Ito ay itinanim ko nung kasagsagan ng tag-araw mga kabisay at tinaga kong diligin. Pero tatlong puno lang ang nabuhay at ang isa ay nabansot pa. At ito ang iba mga kabisay, ayan. Mayroon ng mga bunga. Ayan oh. At malalaki ang bunga niya. Siguro ay para sa ano yan, ang tawag dito, para December na. At dito mayroon din, ayan. Mayroon din tayong isang puno dito na medyo marami-rami ang bunga. Dangan nga lang ay medyo maliliit dahil dumanas ito ng pagkabansot din mga kabisay. At dito, lalo na yung isa dito, sobra ding nabansot. Ayan oh. Marami na siyang bunga pero maliit nga laang. So ayan mga kabisay, abang-abangan nyo na lang ang iba kong i-update at medyo mainit. Uwi muna ako mga kabisay. Huh. Abangan nyo na lang ang susunod na kabanata mga kabisay at medyo mainit. At yun na nga mga kabisay, malinis na lahat yung mga puno ng niyog na aking mga itinanim. Ayan, nilinis ko na. At dito banda, medyo hindi ko masyadong inano at malinis naman. Kaya hindi naman siya masyadong nabibilad. Ayan. At itong isang ito, yung nahulugan ng sanga ng sampalok. Ayan, malinis na rin. At dito sa unahan, yung mga puno dito ng niyog. Ayan, medyo magaganda na ang tingnan at malinis na ang puno. At pati yung aking gabi ay hindi ko pala nalinis mga kabisay. Pero lilinisin ko rin yan dahil medyo madamo na. At dito mga malinis na lahat yung mga nyug na yan. At ayan yung mga tanim kong luya. Siguro kailangan tabasan ko na rin yung bandang gilid. Dahil ayan at medyo malago na. Nakakatuwa ng pagmasdan. Kaya lang eh, hindi pantay-pantay yung kanyang tubo gawa nga nung tag-araw. Ang iba ay natuyo. Pero kahit paano ay may tumubo naman. Ayan. At la, Dito sa bandang dulo <laughs> mga kabisay, eh, ngayon ko lang napansin. Binunot na yung ibang dito, merong isa dito. Yan. Lah, binunutan na ito mga kabisay. Pati yun dito kinuha na oh. Naglinis ako dito kanina, hindi ko napansin. Ayan oh, binunot na rin yung isa dito at saka yun dyan. Okay lang. Meron nang nakikipamahagi sa aking mga halaman ngayon mga kabisay. <laughs> Gusto rin sigurong magsalabat kaya kinuha yung ibang bunga ng, ay ibang puno ng ano, ng luya. So maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay. At sa lahat ng mga nakarating sa dulo ng aking video, salamat sa inyong suporta. God bless us.